Pagmamahal sa buhay, tapas at tibay, sa hirap bumangon, ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Bawat araw, sikat ng araw, nag-aalab sa pawis at pagod. Kahit anong bigat ng laban, di sumusuko, patuloy sa pag-ahon. Mga kamay na sugatan, hawak ay pangarap at dasal. Sa ulan man o sa init, walang humpay na pagsisikap. Dugo at pawis, puhunan sa buhay, lakas at tibay, sa hirap bumangon. Ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo.
Sa bawat butil ng pawis, may butil ng pag-asa. Sa bawat hampas ng kamay sa lupa, may pangarap na binubuo. Ito ang kwento ng ating mga magsasaka, mga bayani ng ating hapagkainan. Mula sa C F C Channel one, ipapakita natin ang tunay na buhay sa kabukiran, ang pagsisikap, tiyaga at pagmamahal sa lupang nagbibigay buhay. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Maaari ring mag-join upang maging bahagi ng aming pamilya at suportahan ang ganitong klaseng content. Huwag din kalimutang mag-iwan ng komento.
Buhay, lakas at tibay, sa hirap bumangon. Ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo.
Narito tayo sa paanan ng bundok kung saan matatagpuan ang upland rice fields ng ating isla. Hindi tulad ng malalawak na palayan sa kapatagan, dito, bawat piraso ng lupa ay sinisikap pagtaniman, isang patunay ng sipag at diskarte ng ating mga magsasaka. Sa kabila ng hamon ng kakulangan sa espasyo, patuloy nilang ginagawa ng paraan upang makapagtanim ng bigas na pangtusto sa kanilang pamilya. Hindi lang palay ang kanilang inaalagaan dito, kundi pati na rin ang mga gulay at prutas na tumutubo sa gilid ng kabundukan.
Ikaw ang bayani sa bawat hapag, Sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Sa bawat butil ng pag-asa na
Ngayon, oras na ng anihan. Wala silang malalaking makinarya tulad ng nasa malalawak na taniman. Dito, ang lahat ay mano-mano, gamit lamang ang kanilang mga kamay, itak at paniniwala sa kanilang kakayahan. Tingnan natin kung paano nila maingat na pinuputol ang bawat tangkay, sinisiguradong walang masasayang. Ang bawat kilos ay may ritmo, isang sayaw ng pagsisikap at dedikasyon sa ilalim ng tirik na araw.
Sa hirap bumangon, ikaw ang bayani. Sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami
Hindi madali ang trabahong ito. Ang init ng araw ay walang patawad, tumatagos sa balat at nagpapagod ng katawan. Ngunit para sa ating mga magsasaka, ang hirap ay bahagi na ng kanilang buhay. Madalas, kailangan nilang gumising bago pa sumikat ang araw upang masimulan ang pag-aani. Minsan, may banta ng ulan, minsan naman ay tagtuyot. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi sila sumusuko.
Sa ulan man o sa init, walang humpay na pagsisikap. Dugo at pawis, puhunan sa buhay, lakas at tibay, sa hirap bumangon. Ikaw ang
Sa bawat bungkos ng palay na naaani, may ngiti sa kanilang mga mukha. Hindi lamang ito pagkain para sa kanilang pamilya, kundi simbolo ng kanilang pagsisikap at pagmamahal sa lupa. Ang buhay ng isang magsasaka ay puno ng pagsubok, ngunit ito rin ay puno ng halaga. Dahil sa kanila, may laman ang ating mga hapag. Dahil sa kanila, patuloy tayong nabubuhay.
Bukas muling babangon, susulong. Mga kamay na sugatan, hawak ay pangarap at dasal. Sa ulan man o sa init, walang humpay na pagsisikap. Dugo at pawis, puhunan sa buhay, lakas at tibay, sa hirap bumangon. Ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo.
Matapos ang matinding init at pagod sa pag-aani, hindi pa rito nagtatapos ang gawain ng ating mga magsasaka. Ang totoong pagsubok ay nasa proseso ng paghahanda ng mga inaning palay upang maging bigas na handa ng lutuin. Dito sa ating isla, patuloy na ipinapasa mula sa henerasyon sa henerasyon ang tradisyonal na paraan ng pagpoproseso ng palay.
Wala itong makinarya, pawang tiyaga, lakas at determinasyon lamang.
Sa buhay, lakas at tibay, sa hirap bumangon. Ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Sa bawat butil ng pag-asa, nariyan ka.
Ang unang hakbang ay ang paggigiik, kung saan tinatanggal natin ang butil ng palay mula sa tangkay nito. Wala tayong makinarya para gawin ito, kaya't gamit lamang ang kamay at lakas ng katawan, hinahampas ang mga tangkay sa kahoy o tinatapakan upang lumuwag ang mga butil. Ito ay isang matagal at matrabahong proseso. Ang bawat pagpag ng palay ay may kasamang sipag at tiyaga dahil kailangang masigurong walang nasasayang na butil.
Sa hirap bumangon, ikaw ang bayani. Sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Bawat araw, sikat ng araw, nag-aalab sa pawis at pagod. Kahit anong bigat ng laban,
Matapos mahiwalay ang mga butil mula sa tangkay, oras naman para paghiwalayin ang magagandang butil sa ipa o balat ng palay. Ginagamit natin ang tinatawag na nigo o bilao upang maihiwalay ang magaan na ipa mula sa mabigat na butil. Sa bawat paghagis at pagsala ng palay sa hangin, natatanggal ang mga hindi kanais-nais na bahagi. Isa itong teknik na nangangailangan ng tiyaga at kasanayan dahil kung hindi maingat, maaaring matapon ang mahalagang butil.
iyong sakripisyo, kami humahanga. Hinubog ng oras at pagsubok, pasan ng bigat ng mundong ito. Ngunit kahit anong pagdaing, bukas muling babangon, susulong. Mga kamay na
Hindi pa rito nagtatapos ang proseso. Kailangan pang patuyuin ang mga butil sa ilalim ng araw upang masigurong magiging maganda ang kalidad ng bigas. Dahan-dahang ikinakalat sa banig ang mga butil at iniwan sa sikat ng araw sa loob ng ilang oras hanggang isang araw, depende sa panahon. Tuwing hapon, kailangang haluin upang maging pantay ang pagpapatuyo. Kapag bumagyo o biglang umulan, kailangang mabilis ang takpan o ilipat ang mga butil. Isang dagdag na hamon na kailangang laging handa ang ating mga magsasaka.
Alalahanin, di ka nag-iisa. Ang bawat hirap, bawat kirot ay tanda ng tapang at pagmamahal. Dugo at pawis, puhunan sa buhay, lakas at tibay, sa hirap bumangon. Ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Sa bawat butil ng pag-asa,
Matapos matuyo ang mga butil, oras na para sa huling hakbang, ang pagbabayo. Isa ito sa pinakatradisyonal na paraan ng paggiling ng palay upang maging bigas. Ginagamit ang lusong at halo, isang mabigat na kahoy o bato na ipinapalo sa butil upang maalis ang matigas na balat nito. Isa itong mabigat na gawain na nangangailangan ng lakas ng katawan at tiyaga. Sa bawat pagbagsak ng halo sa lusong, unti-unting lumilitaw ang maputing bigas, handa ng iluto at ipamahagi sa pamilya.
bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Bawat araw, sikat ng araw, nag-aalab sa pawis at pagod. Kahit anong bigat ng laban, di sumusuko, patuloy sa pag-ahon. Mga kamay na sugatan, hawak ay
Mula sa pag-aani hanggang sa paghahanda ng bigas, walang madali sa buhay ng isang magsasaka.
walang humpay na
Lahat ng ito ay ginagawa ng may dedikasyon, hindi lang para sa kanilang pamilya, kundi para rin sa buong komunidad.
lakas
Kaya sa tuwing kumakain tayo ng kanin sa ating hapagkainan, alalahanin natin ang hirap at sakripisyong pinagdaanan nito. Isang pagpupugay sa ating mga magsasaka, ang tunay na bayani ng ating lupain.
kami humahanga. Hinubog ng oras at pagsubok, pasan ng bigat ng mundong ito. Ngunit kahit anong pagdaing, bukas muling babangon, susulong. Mga kamay na sugatan, hawak ay pangarap at dasal. Sa ulan man o sa init, walang humpay na pagsisikap. Dugo Pawis, puhunan sa buhay, lakas at atibay, sa hirap bumangon. Ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga.
Sa ating isla, hindi natatapos ang kahalagahan ng ating mga palayan sa pag-aani ng palay. May isang biyaya pang nananatili sa mga taniman na patuloy na nagbibigay ng pagkain at kabuhayan, ang kamoteng kahoy. Ang ating mga ninuno ay may napakatalinong paraan ng pagsasaka. Isinasabay nila ang pagtatanim ng kamote sa palay upang matapos ang pag-aani, may natitira pang pananim sa bukid. Ang mga natuyong tangkay ng palay ay nagsisilbing natural na pataba, kaya't lumalago ng maayos ang mga kamote nang hindi nangangailangan ng kemikal.
Sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Sa bawat butil ng pag-asa, nariyan ka, di kailanman nawala. Pagmamahal sa buhay, lakas at tibay, sa hirap bumangon, ikaw ang bayani. Sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga.
Hindi tulad ng palay na inaani sa ibabaw ng lupa, ang kamote ay kailangang hukayin mula sa ilalim. Isa itong mahirap at mabigat na gawain dahil kailangang tiyakin na hindi mabali o masira ang mga ugat habang hinuhukay ito. Gamit lamang ang pala o minsan ay mismong kamay, isa-isa nating inilalabas ang mga matitibay at matitigas na ugat ng kamote. Isa itong likas na yaman na ipinagkakaloob sa atin ng lupa. Isang pagkain na hindi nangangailangan ng maraming puhunan upang mapakinabangan. Mula pa noong unang panahon, ang kamote ang isa sa pangunahing pagkain ng mga taga-isla, lalo na kapag may kalamidad o taghirap. Ito ay nagbibigay ng lakas at sustansya, kahit walang halong pampatamis.
Sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Hinubog ng oras at pagsubok, pasan ng bigat ng Mundong ito. Ngunit kahit anong pagdaing, bukas muling babangon, susulong. Mga kamay na sugatan, hawak ay pangarap at dasal. Sa ulan man o sa init, walang humpay na pagsisikap. Dugo at pawis, puhunan sa buhay, lakas at atibay, sa hirap bumangon. Ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo.
Pagkatapos anihin, ang pinakamadaling paraan ng pagluluto ng kamote ay ang pagpapakulo o nilaga. Ito ang pinakapayak ngunit masustansyang paraan ng paghahanda nito. Walang asukal, walang gata, tanging tubig at konting asin lamang. Inilalagay sa isang malaking palayok ang hinugasan at binalatang kamote, saka pinakukuluan hanggang sa lumambot. Ang lasa nito ay natural na matamis at mabango. Sapat na upang punan ang kumakalam na sikmura ng isang pamilya.
Hirap bumangon, ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Sa bawat butil ng pag-asa, nariyan ka, di kailanman nawala. Sa buhay, lakas at tibay, sa hirap bumangon, ikaw ang bayani.
Ngunit kung nais natin ng mas espesyal na pagkain, ang kamote ay maaaring gawing isang matamis at malinamnam na panghimagas, ang nilupak, isang simpleng kakanin na minahal ng maraming henerasyon. Para gawin ito, kailangan lamang ng tatlong pangunahing sangkap: nilagang kamote, kinayog na niyog at asukal. Gamit ang isang lusong at halo, ating babayuhin ang nilagang kamote hanggang sa ito'y maging makinis at malagkit. Habang binabayo, unti-unting hinahalo ang kinayog na niyog at asukal upang magsama-sama ang lasa. Isa itong mahirap at mabigat na proseso, ngunit sulit ang pagod dahil sa malinamnam at nakakabusog nitong resulta.
Lakas at tibay, sa hirap bumangon, ikaw ang Bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Hinubog ng oras at pagsubok, pasan ng bigat ng mundong ito. Ngunit kahit anong pagdaing,
Kapag makinis na ang ating nilupak, hinuhubog natin ito sa maliit na piraso, kadalasan ay bilog o patag, at inilalagay sa dahon ng saging upang manatiling sariwa. Sa ating isla, ang nilupak ay hindi lamang pagkain kundi bahagi rin ng ating kultura. Madalas itong inihahanda tuwing may mga salo-salo, pista o kahit simpleng merienda kasama ang pamilya.
sa hirap bumangon, ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. At kung minsan may luha sa mata, alalahanin, di ka nag-iisa. Ang bawat hirap, bawat kirot ay tanda ng tapang at pagmamahal.
Ang kamote at nilupak ay isa lamang sa napakaraming biyaya na ating natatamasa mula sa lupa. Ngunit higit pa rito, ito ay patunay ng karunungan at kasipagan ng ating mga ninuno na hanggang sa ngayon ay ating sinusundan. Sa bawat kagat ng nilupak, naway maalala natin ang sakripisyo ng ating mga magsasaka, ang kanilang tiyaga, pagmamahal sa lupa, at ang walang humpay nilang pagsisikap upang tayo ay may makain. Maraming salamat sa panonood ng aming dokumentaryo dito sa C F C Channel one. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Maaari rin kayong mag-join sa aming channel upang suportahan ang ganitong mga kwento ng buhay. Mag-iwan rin kayo ng komento kung paano ninyo pinapahalagahan ang ating mga magsasaka.
Sa hirap bumangon, ikaw ang bayani sa bawat hapag, sa iyong sakripisyo, kami humahanga. Bawat araw, sikat ng araw, nag-aalab sa pawis at pagod. Kahit
Mula sa C F C Channel one, ako po si Tito Iming.
laban,
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa susunod, paalam!
tuloy sa pag-ahon. Mga kamay na sugatan, hawak ay pangarap at dasal. Sa ulan man O sa init, walang humpay na pagsisikap. Dugo at pawis, puhunan sa buhay, lakas at tibay, sa hirap bumangon. Ikaw ang bayan.